Mga Bilang, Kabanatang labinlima. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, pagpasok ninyo sa lupain na inyong mga tahanan na aking ibibigay sa inyo, at maghahandog kayo sa Panginoon ng pinaraan sa apoy na handog na susunugin, o ng hain upang tumupad ng panata, o ng kusang handog, o sa inyong mga takdang kapistahan, upang gawing masarap na amoy sa Panginoon na mula sa bakahan o mula sa kawan. Kung gayon ay maghandog sa Panginoon yaong maghahandog ng alay ng isang handog na harina, na ikasampung bahagi ng isang efa ng mainam na harina na hinaluan ng ikaapat na bahagi ng isang hin ng langis, at ng alak na inuming handog na ikaapat na bahagi ng isang hin, ang iyong ihahanda na kalakip ng handog na susunugin o ng hain sa bawat kordero. O kung isang tupang lalaki ay iyong ihahanda na pinakahandog na harina, ang dalawang ikasampung bahagi ng isang epa ng mainam na harina na hinaluan ng ikatlong bahagi na isang hin ng langis. At bilang pinakainuming handog ay iyong ihahandog ang ikatlong bahagi ng isang hin ng alak na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At pagka maghahanda ka ng isang toro na handog na susunugin o upang ihain sa katuparan ng isang panata, o upang manghandog sa Panginoon tungkol sa kapayapaan, ay kaniyang ihahandog nga na kalakip ng toro ang isang handog na harina na tatlong ikasampung bahagi ng isang epa ng mainam na harina na hinaluan ng kalahating hin ng langis. At iyong ihahandog na pinakainuming handog ay kalahating hin ng alak na pinakahandog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. Gayon gagawin sa bawat toro, o sa bawat tupang lalaki, o sa bawat korderong lalaki, o sa mga anak ng kambing, ayon sa bilang ng inyong ihahanda, ay gayon ninyong gagawin sa bawat isa ayon sa kanilang bilang. Lahat ng tubo sa lupain ay gagawa ng mga bagay na ito sa ganitong paraan, sa paghahandog ng handog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At kung ang isang taga-ibang bayan ay makipamayang kasama ninyo, o sino mang nasa gitna ninyo sa buong panahon ng inyong mga lahi, at maghahandog ng handog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, ay kaniyang gagawin ang gaya ng inyong ginagawa. Sa kapisanan ay magkakaroon ng isang palatuntunan sa inyo, at sa taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo, isang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong mga lahi. Kung paano kayo ay magiging gayon din ang mga taga-ibang bayan sa harap ng Panginoon. Isang kautusan at isang ayos ay magkakaroon sa inyo at sa taga-ibang bayan sa nakikipamayan sa inyo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, pagpasok ninyo sa lupaing aking pinagdadalhan sa inyo, ay mangyayari nga na pagkain ninyo ng tinapay sa lupain, ay maghahandog kayo ng isang handog na itinaas sa Panginoon. Sa pinakauna sa inyong masang harina ay maghahandog kayo ng isang munting tinapay na pinakahandog na itinaas. Kung paano ninyo ginagawa ang handog na itinaas tungkol sa giikan, ay gayon ninyo itataas ito. Sa pinakauna sa inyong masang harina ay magbibigay kayo sa Panginoon ng isang handog na itinaas sa buong panahon ng inyong mga lahi. At pagka kayo'y nagkamali at hindi ninyo tinupad ang lahat ng utos na ito, na sinalita ng Panginoon kay Moises, sa makatuwid bagay, lahat ng iniutos ng Panginoon sa inyo sa pamagitan ni Moises, mula sa araw na lagdaan kayo ng utos ng Panginoon, at sa haharapin sa buong panahon ng inyong mga lahi, ay mangyayari nga na kung magkasala ng walang malay, na hindi nalalaman ng kapisanan, na ang buong kapisanan ay maghahandog ng isang guyang toro na pinakahandog na susunugin, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, nakalakip ng handog na harina niyaon at inuming handog niyaon, ayon sa ayos, at isang lalaking kambing na pinakahandog dahil sa kasalanan, at itutubos ng saserdote sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel, at sila'y patatawarin, sapagkat isang kamalian, at kanilang dinala ang kanilang alay na handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy, at ang kanilang handog dahil sa kasalanan sa harap ng Panginoon, dahil sa kanilang kamalian. At ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ay patatawarin at ang taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila, sapagkat tungkol sa buong bayang nakagawa ng walang malay.
At kung ang isang tao ay nagkasala ng walang malay, ay maghahandog nga siya ng isang kambing na babae ng unang taon na pinakahandog dahil sa kasalanan. At itutubos ng saserdote sa taong nagkamali kung tunay na siya'y nagkasala ng walang malay sa harap ng Panginoon, upang itubos sa kaniya at siya'y patatawarin. Kayo'y magkakaroon ng isang kautusan sa kaniya na nagkasala ng walang malay, sa kaniya na ipinanganak sa gitna ng mga anak ni Israel, at sa tagaibang bayan na nakikipamayan sa kanila. Ngunit ang tao na makagawa ng anuman ng buong kapusukan, maging tubo sa lupain o tagaibang lupa, ay lumapastangan sa Panginoon. At ang taong yaon ay ihiwalay sa gitna ng kanyang bayan, sapagkat kaniyang hinamak ang salita ng Panginoon at kaniyang sinira ang kanyang utos. Ang taong yaon ay lubos na ihihiwalay, ang kaniyang kasamaan ay tataglayin niya. At samantalang ang mga anak ni Israel ay nangasa ilang, ay nakasumpong sila ng isang lalaki na namumulot ng kahoy sa araw ng Sabat. At silang nakasumpong sa kaniya na namumulot ng kahoy, ay dinala siya kay Moises at kay Aaron at sa buong kapisanan. At kanilang inilagay siya sa bilangguan, sapagkat hindi pa ipinahayag kung ano ang gagawin sa kanya. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang lalaki ay walang pagsalang papatayin. Babatuhin siya ng buong kapisanan sa labas ng kampamento. At inilabas siya ng buong kapisanan sa kampamento at kanilang binato siya hanggang sa mamatay ng mga bato, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila na sila ay gumawa ng mga tirintas sa mga laylayan ng kanilang mga damit sa buong panahon ng kanilang mga lahi, at kanilang patungan ang tirintas ng bawat laylayan ng isang panaling bughaw. At sa inyo'y magiging isang tirintas upang inyong mamasdan at inyong maalaala ang lahat ng mga utos ng Panginoon, at inyong tuparin, at upang huwag kayong sumunod sa inyong sariling puso at sa inyong sariling mga mata.
na siya ninyong ipinang-aapid, upang inyong maalaala at gawin ang lahat ng aking mga utos, at maging banal kayo sa inyong Diyos. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto, upang maging inyong Diyos. Ako ang Panginoon ninyong Diyos.